<laughs> Sigurado ka? Yan ang pamurga nyo nung araw?
Oo, ito.
Ah, kahit sa bata?
Kahit sa bata.
Ah,
Kahit na bulating maliliit, naalis nito.
sure ka? <laughs> Ah, daming bala.
Marami.
Yan yung gamit nyo ng pangangaso nung araw.
Oo.
Ito po yung gamit nila ng pangangaso nung araw. Oh. Oh. Yan yung mga... Malakas ba yan?
Mm.
Testing nga natin sa papaya. Kung malakas, tingnan ko nga. Kung babaon. Ang galing pala, no? Yan, pipili siya ng bala. Iba-iba pala ang bala. Ito, oh. May ganito. Ito, apat, tatlo. Tapos, ayan. Ay, ang gara, oh. Kaya ba sa baboy ramo to?
Sa ano lang, ibon.
Mga ano, manok.
Manok-manok lang.
Tara, testing nga natin kung gaano kalakas yan. Marunong ka ba?
Marunong.
Baka hindi, ako na. <laughs> Tingnan natin, tingnan natin.
Papanan na.
Tatamaan mo ba yung papaya?
Papanan natin yung hinog doon.
Sige nga, sige nga. Ah, papanain daw niya yung hinog. Titingnan ko tatamaan niya. Eh, malapit pala eh. Sige nga. Mahina. Mahina yung pana.
Malakas bumaon.
Ah, oo nga, baon. Tinamaan niya niya. Oh. Oh. <laughs> Tiya, oo nga, no? O, kainin na natin yan. Matamis ba yan?
Matamis to.
Oo nga, no? Ang gara naman pangaso nila nung araw, no? Pana. Ay, ang ganda. Yung mga native na papaya, masarap. Oh. <laughs> Papaya pinana. Ah, malupit ka rin eh, no? Ah.
Para hindi mo matatamaan yung katawan niya, dito lang papanain.
Ah. Ay, galing ka rin eh, no? Tikman mo nga. Tikman natin yan. Ah, ay, yan ang masarap. May kasamang buto. Kinakain talaga buto nito eh.
Oo. Para matanggal yung bulati sa tiyan.
<laughs> Pamurga.
Pamurga.
Sige nga.
Parang, parang purga dito.
Sige nga. <laughs> Kainin mo nga. Kung totoo. <laughs>
Sa amin ito, pag, pag may bulati ka, ito yung kinakain.
Buto?
Oo.
Hindi nga.
Kinakain to.
Talaga?
Oo.
Ano lasa ng buto ng papaya?
Hindi mo, ano, hindi mo nga, ano yun, ngangain.
Lulunukin?
Lulunukin mo. Ganun mo.
Talaga?
Mm.
Sure ka? <laughs>
Madulas siya.
Madulas nga.
Pag may bulati ka, ito kakainin mo.
Oh, yung mga may bulati dyan. Alam nyo na. <laughs>
Kahit hindi ka bibili ng purga.
Oo. Sigurado ka? Yan ang pamurga nyo nung araw?
Mo ito.
Ah, kahit sa bata?
Kahit sa bata.
Ah.
Kahit na bulati yung maliliit, naalis nito.
Lalabas pagka, kuma pagka kumain ka ng buto ng papaya.
Lalabas. Oo. Oo. Kasi mauunang lalabas ito kaysa sa kanin.
Mm, pag kumain ka ng kanin, mauunang lalabas yan.
Oo, mauunang lalabas ito.
Kasama na yung bulate.
Kasama ng bulati.
Oh, yung mga may bulate dyan. Oh, yung mga anak nyo may bulate, alam nyo na pamurga ha. Yung buto ng papaya. <laughs> Ang galing ha. Ang dami talaga alam nila eh. <laughs> Ganda po rito.